Hi, good day sa inyong lahat at welcome sa panibagong vlog. Ayun, Monday. Hindi sana ako magba-vlog pero natuwa ako dun sa regalo sa akin kahapon. Ayan ah. Nung kumpare namin. So, <laughs> buksan na natin. Ang bango. Ayun, nag-chill-chill kasi kami kahapon. Eh, kakagaling lang nila ng Pilipinas. So, ayun nga, nabigyan tayo ng regalo. Hindi yung regalo na mamahalin. Ito yung regalo na nakakain. So, ayun, tingnan natin. Ay, dito tayo. Ayan. Buksan muna natin ng isang plastic. Ano ba to? Yan, ganyan natin yung camera para kita rin ako, di ba? Ayan, oh, papakita ko sa inyo. Kasi dito, sa bahay namin, mahirap dito magluto ng ganito. Ayan, oh, tuyo. So, pag nagluluto kami dito ng tuyo, syempre, nasa condominium kami. Nagagalit yung mga kapitbahay. Syempre, mga Italian. Ayaw niya ng mga pagkain mababaho. <laughs> Yan, oh. Grabe yan, oh. Tingnan nyo naman. Di ba? Dilis. Ayan, oh. Ginto to dito sa amin. At syempre, meron pa din tayo ditong ano, kahit ko konti lang yan, super super ano yan, solid, di ba? Ito ay, tingnan natin. Yan, kahit dalawang piraso lang yan, napakaginto niyan sa amin. Dalawang tulingan, galing pang Pilipinas yan. Niluto pa sa Pilipinas. So, may isa pa. Pero yung isa, niluto namin kahapon. Ito yung inihaw.
Yan, oh. Nakalibre na kami ng ulam ngayon. Kanin na lang ang kulang. Kanin na lang yung lulutuin namin. So, ayan. Ayan yung bigay sa amin, ah. Baho ng kamay ko. <laughs> Ayan. Inihaw. Siyempre, yung tuyo. At tulingan. Grabe. Sarap ng hapunan namin ito. So, ngayon, ang half day lang ako. Kasi nga, meron akong isang katrabaho dito, Italiano. Ayun, nagpakamatay siya nung Biyernes. So, nakipaglibing kami kanina umaga. Kaya half day lang yung pasok ko. And, ayun nga, yung story niya ay yung mga kapatid niya, dalawang kapatid niya, eh, alam niyo yun, nagkaroon ng tumor, parang cancer. So, namatay na yung kapatid niyang babae. Tapos sumunod yung kapatid niyang lalaki. Tapos, ayun nga, may nakita rin sa kanyang katawan na siguro tumor din. So, ayun, para siguro hindi na siya magpahirap sa pamilya o sa buhay niya. Ayun, kumuha siya ng tali at nag-ano siya, nagsarili. So, kakalungkot. Kasi mga Italian kasi parang palay ko parang mga Hapon yan, mahihina ang loob nila sa mga ganong bagay. So, nakakalungkot, di ba? Buti na lang tayo mga Pilipino, matitibay tayo sa mga ganon, di ba? Lumalaban pa rin tayo kahit hirap na, kahit may sakit tayong malala, lumalaban pa rin tayo. So, yun lang. At salamat pala sa, ayan o, sa subscribers natin ngayon. 548 na tayo. So, maraming salamat sa suporta nyo, sa pag-subscribe nyo sa aking channel. So, ayan nyo, balang araw, susuklian ko kayo. Sineset up ko pa lang, di ba? Ayun, dumating na pala tong aming bill sa basura. So, ayan ah. Magkano ba yung basura namin dito binabayaran sa Italy? Ayan ang binabayaran namin basura dito. 372 and 75 cents. Tingnan natin kung magkano yan sa pesos. Ay, bayarin na naman, di ba? Hindi na natatapos ang mga bayarin. <laughs> Yan, 372 times 60. Yan, 22,000 ang binabayaran namin dito sa basura. Pero taon-taon to. Bale pag nabayaran namin to, edi next year na kami magbabayad. Pero mas mababa ngayon kasi nung palagi nung last na dumating, halos 400 plus, 450 yata. Buti na lang mababa ngayon. Tingnan mo ulam natin.
Tara.
<laughs>
Tamang-tama yan sa... Iprito mo to.
Ikaw na. <laughs> Nangangamoy ako eh.
Sa pinakurat.
Oh, wag na. Ganun na.
Pinakurat.
Init na lang.
No, masarap prito.
Prita?
Oo.
Yan na. Tapos suka. Wow! Di ba?
Sa pinakurat na.
Pero kung hinainan mo ng mga lechon, mas pipiliin ko pa rin dito.
Sarap.
Kasi minsan lang kami talaga makatikim dito ng ganito.
Sarap. Magsasaing na ako at ako'y alas 9 may meeting sa baba. Eh, may polo pa pala. Oh. Si.
Ayun, kainan na. Pinrito pa ni Mrs. yung ano, tulingan. <laughs> Lalo na mas masarap to. So, ito muna yung dadalihin natin. Oh, ayan na, tuyo. Tapos, may pinakurat tayo ditong suka. Yun. Wow. Manghang.
Chiche.
Tapos kamatis na maliliit. Kulang na lang, itlog na pula, no? Tsaka sibuyas. <laughs> Sarap. Thank you, Lord, sa masarap na pagkain.
Ah, wala na naman ang ate ko.
At start na tayo. Manghang yung sukang pinakurat. Yan, no? Tapos nakakita pa ako sa stock ng rep namin. Meron pala kami ditong ano, binagoongan. Alige. Yan. Sarap. Sakto-sakto. <laughs> Ang dami namin makakain ito. Food trip si Mrs.
Sarap na tayo.
Oh.
No.
Yan.
Bono.
Nakakatikim lang siguro kami ng mga ganun. Isang beses lang yata sa isang buwan na. O madalang pa.
Hindi po.
At ayun, 9:30 na. Ayan. Tapos ko lang maligo. At si Mrs. galing sa ano. Si Mrs. galing sa meeting ng mga nakatira dito sa condominium. So, <laughs> may babayaran na naman. Ito yung sa aming, ano, di ba, sa basura. 372. Plus, meron daw papagawa dito sa condominium namin na lalagyan ng camera. Surveillance, syempre. CCTV. At papayos yung mga bintana. So, another. Ayan, yung Andino. Ayan, yung may arrow. 374. <laughs> Magkano lahat to? Tingnan natin kung magkano babayaran ngayong taon na to. Pero isang taon naman to. Yung kagandahan niyan, di ba?
Kasi pag dito nakatira sa condominium, eh, talagang kailangan mo magbayad ng mga ganun. Kasi para naman, pang ano naman din yan sa building eh, pang secure, di ba? Lalagyan nila ng camera, CCTV, tapos papayos yung mga bintana. Ayun ang babayaran ko ngayon, no? 372 plus 374 equals 746 yung babayaran namin ngayon. Times natin yan sa 60. Tingnan natin kung magkano yan sa pera ng Pilipinas. Ayan, ha. 44,760. Ayun. Para sa basura at para sa condominium. Ayun. Ayun ang dahilan kung bakit kailangan mo talaga magtrabaho dito sa Italy. So, okay lang naman. Dalawa naman kami nagtatrabaho dito, tsaka tao na naman tong dating nito. Ayan, dito ko na tapusin ang vlog namin at sana nag-enjoy kayo. So, ingat palagi. Salamat sa panonood at ayun, enjoy lang buhay. Ciao!